Magandang araw sa inyong lahat mga idol. I-update ko kayo mga idol sa ginagawa nating dapuan ng mga manok mga idol. Yung tulugan nila mga idol. Ito ay tapos na mga idol. Ipakita ko sa inyo mga idol. Ito na po yung natapos nating mga dapuan mga idol. Oh. Ganito lang yung sit up natin mga idol. Tapos mayroon na tayong nakatali na mga baby stag mga idol. Maliit pa to sila mga idol. Pero wala tayong magagawa mga idol kasi nagpapatayan na mga idol. Ito mga idol, oh. Pakarami to mga idol. Yung ginagamit lang natin na dapuan nila mga idol ay bakal lang mga idol. Para hindi mabilis masira mga idol. Mga idol, oh, nagtatago na mga idol, nainitan. Pasensya na kayo sa sit up natin mga idol kasi low budget lang to mga idol. Kasi yung bakal mga idol ay free lang to mga idol. Mga idol, oh, ganda mga idol, oh. Silver gray mga idol. Ito yung bulik natin mga idol, oh. Nag-iisang bulik mga idol na lumalabas. May mga kapatid yan mga idol, pero mga babae. Tapos yung lalaki namatay. Ito yung white kelso natin mga idol, oh. Tapos may gold tayo dito mga idol. Ito medyo malaki na to mga idol. Nag-iisang lalaki din yan mga idol. Tatlong magkapatid yan sila mga idol. Pero yung dalawa babae. Nag-iisang lalaki lang siya mga idol. Pangit yung panahon dito sa amin ngayon mga idol. Pabago-bago mga idol. Iinit. Tapos biglang uulan mga idol. Kaya yung mga alaga natin mga idol, alagaan natin maayos mga idol, para hindi magkasakit mga idol. Ito po yung mga kak natin mga idol, oh. Ang dudumi ng mga buntot mga idol. Kasi yun nga mga idol, palaging umuulan dito mga idol. Yung puti natin mga idol, oh. Yung buntot kulay brown na mga idol. May native din tayo dito mga idol, oh. Pang tinula mga idol.
Madamo na dito mga idol. Linisan lang natin to pag may time tayo mga idol. Kasi sa ngayon mga idol, marami tayong ginagawa dito sa farm mga idol. Mga idol. Ganda mga idol. Mga idol, oh, sobrang baba na. Yung silver gray pala natin mga idol, ito yung tatay mga idol, oh. Pangit lang to mga idol, pero napakalakas mga idol. Ito yung pumpkin natin mga idol, oh. Hanggang dito lang po ako mga idol. At siyempre mga idol, kung nagustuhan mo yung ganitong mga video mga idol, click mo yung like button at mag-subscribe ka na rin at hit notification bell para makareceive ka ng update sa aking upcoming vlog. Again, my name is Amere Oclaret. This is I am Amerzkie TV. See you on my next video. Bye!